Good morning guys, ang gagawin ko ay magwi-withdraw ako ng 600. So nasubukan mo na bang nag-withdraw ng 600 MOP sa inyong ICBC Bank? Susubukan natin ngayon. So papasok yung ATM dito. Transaction being processed, please wait. Then magwi-withdraw tayo ng enter your PIN. Enter. Cash withdraw. MOP. Wala siyang available na notes. 500 lang yung available. So gagawin ko ay pupunta ako sa ibang na-try natin. So i-cancel ko. Susubukan ko sa iba. Yan. Sakaling may 100 ano dito, 100 bills. Subukan natin to. Yung unang ginawa natin sa una, papasok yung ATM. Yung PIN. Enter. Cash withdraw. MOP. Wala siyang available. So 500 lang ang withdraw. Pasensya na guys kasi ang withdraw ko lang 500 at wala nga siyang available na bills na 100 doon. So hindi ka pwedeng makapag-withdraw ng 600. So gagawin mo lang ay yung available notes na 500 lang yung available at saka 1,000. So punta na ako sa as usual BDO Remit at magpapadala ako diyan sa aking account at i-deposit ko na tong 500.